What's up mga kapangil? Yan, maulan pa rin. So meron tayo dito mga kapangil, no, pinatubo natin na uh, pipino. So nung pinatubo ko to, maganda yung panahon mga kapangil kasi hindi ako nag-vlog nung kahapon. Eh ngayon mga kapangil ay ito, <laughs> ayan na. Ah, tumubo na. So ngayong itatanim na natin, yun na naman, ah, masama na naman ang panahon. So yun nga, sabi ko nga, tanim lang tayo ng tanim. Ah, bahala na mga kapangil, no. Makakaano din tayo mga kapangil, makakaahon din yung mga tanim natin. Okay, so itatanim lang natin mga kapangil. Mahirap ko din i-vlog sa inyo kasi sobrang maulan. Yung camera natin ay talagang hirap na. So kuha lang tayo ng paglalagyan. So ito, yung update lang natin sa unang tanim natin na na pre-germinate. Yan, palabas na sila mga kapangil. Palabas na yung mga buto. Wala pa dyan. Ito na yung nakita ko kanina, malaki na eh. Ito, meron dito. Yun, palabas na. Yan. Yan. Tapos, hindi sila sabay-sabay. Pero kung mainit lang talaga yan, sabay-sabay sila. At least ngayon mga kapangil, na pre-germinate natin. Uh, lelesen yung ano, mga problema nila. Tingnan nyo nga naman mga kapangil, oh, tag-ulan. So tanim tayo muna. Napakaganda ng sibol ng ano, ng ugat niya. Yun. Parang walang tanim. <laughs> Next. Yun. Yun.
Ikatlong hill. Yun. Update tayo mamaya sa ano, sa sayote, sabay-sabay nating tignan mga kapangil. Ako, ako di na-excite na. Kaapat. Sama natin si kay Kuya Jeff ngayon. Si Arnold wala pa mga kapangil. Okay. So ayun na uh, mga kapangil, naitanim na namin lahat. At <laughs> umulan pa rin. Pero nilalaban na natin yan mga kapangil. Lumalaban yung mga tanim natin. So lalabanan natin yan. Yun kasi nagtanim tayo ngayon ay talagang palusot to. Kung tayo makakapagpalusot mga kapangil, ay siguradong meron naman kahit papaano na kikitain natin. Kahit maulan, wag lang bumagyo mga kapangil. Wala na, pag may bagyo na naman, wala na. Uh, wala na, pag, wala na pag-asa yon. Kasi mahirap yung bagyo mga kapangil, no? Mahirap kalaban ng bagyo. Pag ulan, ayos lang yan mga kapangil. Si blessings yan kasi yan, mula sa taas at kailangan din ng mga magsasaka ngayon mga kapangil, no? Pero pag bagyo mga kapangil, talagang ma, ano, <laughs> masisira. Masisira yung mga ano natin, tanim natin. Pero yan, hindi naman natin alam kung kailan babagyo, di ba mga kapangil? So pinapakwan natin. Ilang beses na bagyo, limang beses na bagyo mga kapangil. Nung unang bagyo okay pa. Ang sunod okay pa. Ikatlo wala na. <laughs> Oo, kapangil. So ganyan lang talaga ang buhay mga kapangil, no? Sana makahiram tayo ng kalabaw mamaya at magkakanal kami ni Kuya Jeff. Dagdagan natin ng manure yung binuburo natin dito mga kapangil na na ng ano, na fertilizer natin. Ano kaya itsura ngayon? Maamoy ba? After two days? Two days na. Wala pa. Ganyan. Kailangan balik na rin.
Yun. Oh, yun. So yung lumapat sa loob sa tubig mga kapangil. So yung lumapat sa tubig, siya yung talagang nasunog na. Ganda ng kulay. Yun. Sayang. Rainwater. Hmm, ganda. Parang gamot yung amoy mga kapangil. So bukas baka ta ano na naman yan, lalagyan naman natin ng ano, uh, ipapaikutin na naman natin mga kapangil. Ano. Yan si Kuya Jeff nga pala nanganguha ng ano mga kapangil, pangtakip namin sa nilagyan namin ng pipino para matanggal namin after two days. Pangtakip lang san. Hmm. Tapos update tayo sa sayote mga kapangil. Yan oh, may lumabas na yung unang unang dahon. Ito wala pa. Tapos dito wala pa. Tapos ito, ayan na, palabas na yung dahon, unang dahon. Tapos dito, ito malaki na yung unang dahon mga kapangil. Yan. So yun ang update mga kapangil. So ilagay natin sa lilim tong camera. Alright. Yan, uh, bubutasan na natin tong dalawang drum mga kapangil. Malapit na nating ma, ano to, magamit.
So yun, uh, ayos na mga kapangil. At ito, hindi na namin pinuli tinanggal. Yan. Kasi open na lang namin yan. Pag ganun, pag ganun mga kapangil, dito namin open. Pero tong isa mga kapangil, tong isa, okay na. Natanggal na namin. Uh, buo. So, pupunin lang natin dito ng rain, rainwater mga kapangil. Kasi magagamit tayo ng rainwater sa mga ano eh, mga, mga concoctions natin muna para maging soft water ang gagamitin natin. So, yun. Uh, mamaya uh, papanhik na ako doon. Nauna na si Kuya Jeff doon mga kapangil. Tapos, uh, bago ako pumunta doon, bibili muna tayo ng ano, merienda. Okay, so bukid ulit tayo mga kapangil. No? So bago tayo magmerienda, makabili na ako ng merienda. Ah, uh, may ipapakita nga pala ako sa inyo mga kapangil, no? Yan. So ito. Uh, <laughs> experiment to mga kapangil, no? So may kinukulture ako dito na mikrobyo. Yan, dalawa. Dalawang galon kasi experiment nga itong galon na to, uh, rainwater, ito naman well water mga kapangil. Ito kasi meron siyang manganese. Ito pure, walang manganese, parang distilled to rainwater, parang distilled yan mga kapangil, no? So yung nasa loob, combination yan ng ano, yung may nakamedyas yan, yan ay yung isa dyan ay leaf mold soil kung saan mara maybe baka <laughs> baka meron siyang mikrobyo, no, para sa lupa, leaf mold soil yan. Tapos kasi hindi sigurado dahil hindi ko alam kung tama yung pinagkuhanan ko. Tapos yung isa naman mga kapangil ay yun yung pagkain nila, no, uh, source of carbohydrates, carbohydrates na ano, na crop. So ayan, ipapakita ko na lang sa inyo kung ano yung sinasabi kong uh, mikrobyo na yon na kinukulture natin para sa lupa mga kapangil. Kung nag-success na. Pero kung hindi nag-success, ipapakita ko pa rin mga kapangil. Pero kapag nag-success, ganun din, papakita natin yung sinasabi kong mga microbes. So tsaka ito, nag-umpisa na din pala kami mga kapangil na ah, mag ito mag compost. Gumagawa na kami ng compost dito. Actually kahapon to kasi hindi tayo nakapag-vlog. Ayan, nakakapag-compost tayo dito. Compost kami ni Kuya Jeff. Yan. Yung una browns, sunod yung greens, tapos brown na naman yung mga natutuyo, tapos green na naman. Tapos papatungan namin yan na Uh, mamaya ng brown na naman. Pagkatapos ng yung merienda. Tara Jeff, uh, merienda muna tayo. Merienda muna. Merienda muna. Sa mamaya balikan natin yan. Tsaka ito yun, nalagyan na pala ng ano to mga kapangil, ng ng saging. Yan. Yung tinamnan namin ng ng buto ng na germinate natin na mga pipino. Kapag sumibol na siya mga kapangil, tatanggalin na natin. Yan. Okay, so merienda muna tayo. Yun, uh, saktong may binili kasi ako sa ano, palengke kanina. Uh, bumili tayo ng Mickey mga kapangil. Mickey, oh nako, mainit-init pa mga kapangil. Ayos. Yan oh, umaso pa. Yan. Tapos si Kuya Jeff na lang ano, mag ano nang sa kanya kasi baka para hindi natin mahawak-hawakan. San? Tara. Mukha kulang yata yung bina ano ah. Sobra yata binayaran ko mga kapangil, ah. May bawas oh. No Kuya Jeff?
Ah.
May bawas tong itlog. Sobra yung binayaran ko. <laughs>
Mga kinagatan.
Oo, siguro. O baka nagmamadali yung nag ano, nagtanggal ng shell. Yan, so merienda muna tayo mga kapangil. Come on, come on. Si buti sa inyo, buti sa inyo dyan. Mainit na. Sa amin dito, napakalamig pa rin at tag-ulan, no Kuya Jeff?
Oo.
Init sa inyo eh. Sana all mga kapangil. Sana all. Hmm, merienda tayo mga kapangil. Eh. Hmm. Sorry. Sana tumila na yung ulan. At nang makadami naman kami na maitanim. Hmm. Hmm. Yan o. Tubig-tubig pa rin dyan sa kanal.
So ayun mga kapangil, ito na yung ano natin na patuyo natin na ihahalo natin sa ano natin, na lagyan na natin to ng ano, ng imas na sprayan na natin. So yan oh, natutuyo na. Tsaka siguro hindi naman natin makikita yung ano microbes dito, kundi microscope lang makikita natin. Pero ano, million-million ang mikrobyo nito ngayon sa ngayon. Kasi yung spray natin buhay na buhay mga kapangil. So magagamit na natin yan. So yung pinag-spray natin mga kapangil, nag-eliminate din yun ng mga bad bacteria like pathogens, mga ganun mga kapangil. So by the time na magtatanim tayo ng pakwan mga kapangil, pwede natin gamitin to. Tas yung compost baka hindi pa. Yan mga kapangil. Okay. Yun nga mga kapangil. So mga kapangil, ito na. So green yan mga kapangil. So ang layer nito sa ilalim, yung mga carbon, yung mga brown. Tapos sumunod dyan mga kapangil, yung green sa nitrogen. Tapos sumunod uh, brown na naman, tapos green. Tapos ngayon papa papatungan na naman namin ng uh, papatungan naman namin ng brown, brown mga kapangil. So asan tayo kukuha ng brown doon? Ito, ito, oh, pwede pa pala to. Mga natuto yung ganito. Ay, wag na. Wag na yan kasi makapal. Mas mahirap matuyo. Although maganda yun. Maganda yun mga kapangil. Ay, wait lang. May ipapakita ko sa inyo mga kapangil. Ito, i-update na ba natin to? Yung mga bro, ay cauliflower natin. Cauliflower, cauliflower, mga to mga kapangil. Yan oh. <laughs> Inapakan na naman ng aso. Yung aso natin to eh. Si Kiba eh. Tignan nyo oh. Nag-apak-apak na naman dito. Aso natin. Wala, mga ilang, nakaw. Nakaw, aso natin to. Aso tayo kanina dito eh. Yan oh, mga ilang, oo, aso natin to. Mga ilang ano na yung namatay dyan, mga kapangil. Tapos dun sa kamatis natin, dami na. Sayang yung <laughs> Kiba na yan. Yan oh, ayan oh. Sige, yan, dito kanina yung aso natin. Kasama natin yung aso natin kanina dito. Sige, yung, yung batik, yung labang. Yan o, inapakan niya. Dito. Ito. Naku, batik ng aso.
Ayan. Ayun na, hindi nakita eh. Nung nakita ko, andito na. Andito na sa gilid mga kapangil. Yaman na. Ah. So okay, matapon tayo ng brown. Yun o. Yun. <laughs> Yan, tapos yun, ituloy lang namin mga kapangil, no. Asan na? Okay, ano? Oh, mga kapangil, oh. Oh. Ang sahog. Yan. Tapos i-spray natin ng organic decomposer mga kapangil, oh. Organic yan. <laughs> Sorry, sorry. Bango. Ang ganda tignan. Parang bed. Parang siya bed talaga mga kapangil, oh.
Mabuti sana kung ano, umaaraw. Mabilis lang sana. Tapos takpan natin ng ano, ng tolda. Pero ganito na lang, okay lang naman to. So ayun mga kapangil, paalam na. Bukas, kita-kits tayo bukas mga kapangil. Ay, hindi pala mga kapangil. Mahapon lang siguro bukas kasi magsisimba pala kami ng umaga. Okay, goodbye mga kapangil, goodbye. Ingat kayo lagi.